Magandang hapon, guys. Hapon na naman, hindi ako pumapasok na naman ta. Dalawang araw na guys, hindi ako pumasok. Masama pakiramdam ko. Hindi pa gano'ng magaling. Maghanap tayo guys ng ulam. May binili ako sa palengke oh. Nagpursige akong bumili ng isda kasi sarap mag-inom na ano, higop ng sabaw. So guys, ating hanap tayo sa labas ng ano, mga gulay. Tingin tayo doon. Aking alaga oh. Dilad-dilad lang. Ay, chi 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 chi. Dami, maghahanap na ako eh. Nagpapawis ako guys. Para gusto kong mga ano, makuha yung pawisan ako. Punta tayo sa labas. May alogbati pala dito guys. Kuha tayo. Gulay. Marami-rami na rin. Ang alogbati raw isa gamot yan. Ayan. Ay, Tintin. Saan ka, Ten?
Kanino cellphone niya? Kay Tita Pitchi yan ah. Lagot ka kay Tita Pitchi.
Nini, ang kulit naman itong alaga ko. Marami na guys.
Dito natin si Lola. Kay Tita Pitchi yan.
Marami guys, ang nakuha ko. Alogbate. Tiyagaan natin.
Tama na. Marami na siya. Ayun, oh. Marami din guys ang kuha kong ologbati. Ayan. Preskong presko ang ologbati guys. Ating sabawan. Ayan guys, may isda. Sabawan natin guys. Magkuha lang tayo ng dalawa. Para sabawan natin. Hindi na gaano presko guys. Oh. Isang palengke lang kasi dyan. Isang piraso lang hanggang bukas na. Sahod naman bukas. Bukas ng hapon. Isa natin ang bituka guys. Sa ating linisan. Isa natin hasang. Para ano. Pinawisan talaga ako guys. Gagawin ko, slicing ko siya. Dalawang piraso lang. Ayan. Slice natin. I-slice ko lang siya guys. Isang hinati ko sa gitna. Yun. Sabawan natin guys. Lagyan natin ng alogbati. Yun. So guys, may kalamansi ako. May kamatis, sibuyas, at saka bawang. Saka lagyan ko na rin ng Knorr cubes. Bahala kayo kung anong lasa. Gawin ninyo. Masabaw-sabaw lang man guys. So lagay ko na guys ang ano, kulo ko na ang tubig. Salang na natin.
Ano talaga yung lalamunan ko, guys. Bumili ako ng Lexidol. Ayun, pinaano natin ang apoy, guys. Yan. Gasa natin ang bawang at sibuyas at saka luya. Damihan natin ang luya, guys, para maano yung lalamunan natin. Ang technique, guys, sa kuwan, sa alogbati na hindi siya mag-ano, luto na ang alogbati, saka mo ilagay yung kalamansi. Yan ang technique. Kung gusto mo maasim-asim. Gusto ko maasim-asim. Kahit anong sabaw, guys, pwede sa inyo. Basta panglasa ninyo, pasok na pasok ay pwede yan. Alogbati kasi, guys, is gamot yan. Gamot sa cancer. Daming gamot ng alogbati. Kaya huwag kang maarte-arte. Kain ng mga gulay. Naalala niyo yung naka-ano, nagba-vlog akong inadobo ko yung alogbati, spinach. Sa English, spinach. Guys, oh, ano ko na itong sibuyas, isang buo. Tapos ang tira niyan, guys, ng isda, dalawa lang kukunin ko. Ang tira niyan is, anuhin natin, un-unin. Lagyan na natin ng suka, suka, pakuluan. Bukas bahala na yan kung anong prito. Prituhin ang ano. Panglasa namin ni Mister, gusto namin palagi may sabaw. So, nagkasundo naman kami sa ulam. Ang hindi lang niya <laughs> gusto yung may mga maalat-alat. Yan, ang hindi niya ano, yung may mga bagoong. Yan, ayaw niya yun. So, ako gusto ko rin yun. Okay. Ilagay na natin, guys, ang ating ano, para sabay na sa pagkulo. Ayan. Ating rekado. Ayan. Sibuyas. Kamatis. Hindi na ako gumamit ng glove. Pasensya na kayo. Kasi kami lang ang dalawang kumakain. Ayan.
Siyempre, para malumay din si Mr. Charot. Joke lang. Okay. Ano natin yung ano, kalamansi, guys. Prepared lang natin. Tapos itong ano, takpan natin, guys. Hinaan lang natin ang apoy. Ayaw kasi mahina. Oh, hugasan natin ang ologbati, guys. Hello everyone! Thank you for watching my little channel. Please subscribe ang di pa nakasubscribe. Yan guys, kung kayo ay may mga backyard kayo, pwede kayo magtanim nito. Maganda to siya. Yung iba nga, biniblender lang to eh. Kasi gamot nga to guys. Gamot to sa ano, sa lahat. Daming makukuha gamot ito guys. Daming makukuhang magagamot siya. Cancer, gamot din to. Maganda daw sa katawan. Kaya yung iba, biniblender lang. Nagbibili sila sa SM. Ang mahal-mahal nito kaya sa SM guys. Kung isang styrofoam lang na box-box lang na ano, 80 plus. Oh. Pero pag may mahilig ka magtanim, hindi mo na bibilhin. Diba, nakasave ka na. Masipag ka lang guys magtanim. Ano talaga, hindi ka nabibili. Kaso lang guys, ang aming ano doon, yung pinagtaniman namin na garden, doon sa kabila, wala na yun. Kasi nabili na ng iba. Hindi yun aming lupa. Nakikitanim lang kami. Ayan. Hugasan natin mabuti. Para ano. Actually guys, nilalagyan ko to ng pampataba organic. Insekto. Parang shell. Daming shell. Ito natin. Shell nga siya. Tanong ko. Parang shell nga siya guys. Saan ba yung dumadaan ko? Baka mamaya paghugas ko meron pa. Wala Yan. Prepared ko na lang yung kalamansi, guys. Para gusto ko talagang pawisan ngayon. Para bukas siguro papasok na ako. Naligo na ako kanina. Kasi parang masama talagang pakiramdam ko pa. Pinilit kong maligo. Kasi ang lagkit na ng ano ko, buhok. Ayun. Dagdagan natin konti. Okay, okay lang. Para, ano. Ayun guys, may paminta ako. Bumili. Hindi ka wais sa pera guys pag ganito ang trabaho mo. Wala. May mga bisyo. Konti lang talaga maipadala mo sa mga ano mo, pamilya. Kumukulo na siya guys. Isasabay natin ang isda. Kumukulo na. Hayaan muna natin siya. Mga ilang minutes pa. Hinaan lang natin apoy. Kasi grabe ang apoy impact eh. Ano pa dito? Kanin guys eh. Marami. Hindi lang nabawasan. Lagyan natin ng asin guys. Ang aming manok guys, hindi nangingitlog ngayon. Ayun, walang itlog, kaya walang ulam po. Pero nagbili na ako guys. Hindi sila nangingitlog oh. Hindi nangingitlog ngayon.
Alam mo ba kagabi yung pinirito ko o inilagay ko sa kanin? Kinain ng pusa. Sumunod sa mister ko yung pusa, ayun. Kinain. Kasi pag may pagkain kasi sila, ayaw nilang kumain ng kanin. Ulam lang talaga. Ewan ko ba. Nasaan na po ito yung mga ano na yan. <clears throat> Alaga na yan. Lagyan natin paminta guys. Common na common na sa inyo itong sabaw na isda. Bisayang sistema to. Bisayang luto. Ganito ang gawain ko guys pag <coughs> walang pasok. Nagluluto lang. Naglilinis. Dami kong labahan. Pinilit ko maglaba. So guys, lagay na natin ang isda. Puro ulo ang gagawin ko ngayon. Ayan. Dalawang ulo lang guys. Pwede na yan. Lagay natin yung ologbati. Ayan. Lagyan ko ng Knorr cubes. Hipon na Knorr cubes to guys. Ayan, lasang Knorr cubes naman. Hayaan lang natin. Hindi ko siya tatakpan guys. Para mukhang green pa rin ang ating niluto. <coughs> Ay, sorry. Dito ko na lang siya pigain guys. Para iwas tayo sa ating hugasin. Pasensya na kayo sa aking boses. Pasensya na kayo, mahina ang ano ko kasi hindi pa talaga ako makabili ng mic. Bumili ako sa online, mali naman yung ano, binigay sa akin. Kaya napakamahal pati ng ano, mic. Ang mic guys sa SM is 1,500. Hindi ko pa kayang bumili ngayon kasi may mga anak pa akong inuna ko talaga yung anak ko magbili ng cellphone. Saka yung padala ko ng linggo para sa pag-aaral nila, mga gamit nila kasi yung papa nila daw walang trabaho gaano. Piniga ko lang guys, mamaya anuhin natin yan. Balikan natin mamaya. Hayaan muna natin. Isipin muna natin tong isda. Baka maano ni kumingon.
Habang naghihintay tayong kumulo guys ang ating ano, yung isda. Yan guys, naglalaba ako. Ang dami kong labahan. Isasampay na lang yun mamaya. Banlawan ko na isang beses. Tingnan natin guys, kulong-kulo na siya guys. Ilagay na natin yung ano, kalamansi. Yan. Tignan natin. Tama lang sa panglasa ko guys. Iwas sa sugasin. Takpan na natin guys, taluto na. Hayaan lang natin siya dito. Pakuluan natin yung isda para hindi maano. Dito ko siya pakuluan guys. Pakulo lang. Lagyan ko ng asin. Para ano. Bukas, para bukas yan guys. Ganyan lang kahina ang apoy niya. Kahinaan lang masyado. Para hindi masira, wala tayong ref. Wala kaming ref guys. Kasi nga, nanirahan lang kami dito. Hayaan natin hugasan guys. Pagpatuloy natin ang aking ginagawa sa loob. Hagabi na. Yan guys. Maglalaba tayo dito sa CR. Ay, naku. Sana hindi ako mabinat. Hindi na. Inom naman ako ng gamot. Hindi lang tigilan ang gamot guys. Kasi mas lalo akong feeling ko parang nilalagnat ako lalo pag nakahiga lang. Kaya, inaano ko, pinupursige ko maggawa. Pag maramdaman na mainit-init naman ang katawan, higa na naman. Ay, Nagpalit kasi ako ng kurtina. Kaya ayan. Palit ako kahapon. Ayan. Aso. Wala lang ang pintura guys. Natatanggal yung pintura. Nasampay na tayo. Ito lang muna natin. Hirap magsampay ito guys. Yun ang hindi maarawan. Tuwing linggo lang maarawan to. Kasi nga, pag walang magbabantay pag may pasok kami. Kasi sa loob lang ang sampayan. Tingnan muna natin guys ang ating niluto. Baka itutong na. Ganyan guys ang babae. Pag nasa bahay, hindi isa lang ang gagawin. Dapat magawa mo lahat sabay-sabay. Hindi kagaya ng katulad ng lalaki na isa-isa lang talaga pag ganyan sa bahay. Kaya yung lalaki, kung ayun magluto-luto lang talaga. Pero yung babae guys, kumulo na guys. Tama na siguro to. Pero yung babae, hintayin muna natin kaunti. Yung babae guys, kayang pagsabayin lahat magluto at saka maglaba or maghugas. Ganyan yan. Yan guys, patuloy natin. Si Mister na lang ito mamaya magsampay.
Isang linggo guys, hindi naglaba. Kaya ganito ang labahan. Na natin guys. Ay, paano siya? Malalaki. Ano natin, patayin. Higop tayong sabaw guys. Gusto ko lang talaga dito sabaw. Para mag ano. Malakas. Sakit sa lamunan. Higop tayong sabaw guys. Lord, thank you for sabaw. Sana Lord makagaling to sa akin. Asim-asim guys, masarap. May kalamansi kasi. Tapos dami pang luya nilagay. Kaya parang salabat na. So, luto na ang aking niluto. Tapos na rin ako paglalaba. Ganyan yung babae sa tahanan guys. Marunong mag ano ng gawa. Habang nagluluto ka, maghanap ka ng ibang gawa kasi hindi naman actually guys ang pagluluto babantayan mo talaga. Pero mayroon din niluluto na babantayan mo. Sabaw sinaing lang, mga ano, mga nilaga. Hindi yan kailangan ano yun. Alam mo kasi kung paano siya maluto eh. Hello, may pusa. Ang aking kumiming guys, oh. Yan. Miming! <laughs> Marunong siya magbukas nito. Marunong niyang magbukas kaya nila-lock namin ito. Nila-lock namin. Kasi marunong siya magbukas guys.
No? Hindi namin nilalak ang ano kasi sira. Kahoy lang inano namin. Pawisan ako, guys. Thank you for watching, guys. Thank you sa aking little na video, guys. Sana suportahan ninyo, guys, para makabili ako ng mga equipment, guys. Magagamit ko sa aking mga maraming content. Wala pa akong mic. Gusto ko talaga, guys, mag-vlog. Ang nag-ano sa akin na magawa ako ng YouTube, guys, yung friend ko. Kasi noon, nung ano pa, nung naghiwalay kami ng papa ng mga anak ko, doon ako parang depressed na depressed. Sabi ng friend ko sa India, "Bakit hindi ka gumawa ng YouTube channel mo? Yung anong ginagawa mo dyan? Kung anong ginagawa mo," kasi caregiver ko sa ano, dun sa Caloocan. "Ay, anong ginagawa mo dyan? I-post mo." So, nahinto yun, guys. Pero ngayon, pinagpatuloy ko pa rin. Yun na nga, mga 6 months na wala pang, hindi pa ako na-monetize, guys. Thank you guys for watching. God bless you all. Stay safe. Bye-bye.